Isang debater ng Seventh-day Adventist ang nakiusap sa kapwa mga kasama niyang debater din na sana huwag siyang iba sa kanyang desisyon. Si Bro Darrell Villanueva, iiwanan na ang SDA at yayakap sa Simbahang Katoliko. Ito ang kaniyang live.
Panahon na nga kung magkalahi ang atong dalan sa pagpangalagad
Oh, so sabi niya sa pakiusap niya sa live, magkaiba man ang ating landas.
Sa Ginoo. Sa akong hangyo ninyo.
Ito, pakiusap daw niya.
Kuan ra. Ayaw lang mo pag pangatake personal sa kuan.
O sana umano na sa kanyang desisyon, hindi siya aatakihin personal.
Wa ko nang di ko manghilabot ninyo.
Dahil, oh,
So kining akong desisyon about sa kung magkabulag man ta sa
oh, itong desisyon ko, kung magkahiwalay man tayo
pagpangalagad sa Ginoo tungod sa lain nga mga relihiyon
sa pagserbisyo sa Panginoon dahil sa pagkakaiba ng relihiyon,
Usa ra hangyo yung mga Adventist ha. Ay lang mo patakag kana bitawng basa ko ako.
Oh, so yun ang kanyang pakiusap sa mga kapwa Seventh-day Adventist na sana huwag umano siyang iba sa kanyang desisyon
Patakag comment.
O na mag-comment ng ano-ano na lang.
Daan nga palangka ta mo. Palangka ta mo na. So, sa akong masulti sa inyo ha.
Oh, sabi niya, mahal ko kayo. No, mahal ko kayo.
Alam mo paghukom.
Oh. So, 'yon. Oh, ang pakiusap ni Bro Darrell Villanueva. Tatalakayin natin bago tayo papasok kay Father Darwin.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Sino bang mag-akala, mga kapatid, na ang isang matigas na debater ng Seventh-day Adventist? Pero yung kabuuan, hintayin natin ang kabuuan Kaya nga pala, nakita ko sa live ni Father Demos na pupuntahan nila, no? Pupuntahan nila. At bago naglabas ng opisyal na pahayag itong debater ng Seventh-day Adventist, debater ng Seventh-day Adventist na si Bro Darrell Villanueva. Itong bahagi sa kanyang pakiusap sa mga kapwa SDA.
Maayong hapon sa tanan, sa tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, maayong gabii o maayong buntag.
Oh, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga daw.
Now, nag-live ko, mga higala, sa mubo nga panahon, agi lang og mahibalo, no? So,
So nag-live umano siya sa maikli lang na panahon.
Mohangyo ko daan, number one,
Nakiusap siya
sa tanan nga membro sa Seventh-day Adventist
sa lahat ng mga kaanib sa Seventh-day Adventist
Church, particularly sa Iglesia sa Paquibato, ug di lamang sa Paquibato, Seventh-day Adventist tibuok kalibutan.
At sa Seventh-day Adventist sa buong mundo,
Og ilabi na sa akong mga kauban, mga amigo,
lalo na sa kanyang mga kasama, mga kaibigan,
mga kauban nga mga Adventist Defender, ilabi na sa
lalo na sa mga kasamang Adventist Defender. Oh, yon, kaniyang pakiusap dito sa mga kasama at Adventist Defenders.
Mga kauban sa Trimedia. Mahangyo ko ninyo tanan. Mao ni panahon na nga
So nakiusap umano siya sa kanila sa panahong ito.
Kung magkalahi ang atong dalan
Kung magkakaiba man ang kanilang landas
sa pagpangalagad sa Ginoo,
sa pagserbisyo sa Panginoon,
sa akong hangyo ninyo,
oh, ito ang kaniyang pakiusap.
Kuan ra, ayaw lang mo pangatake personal sa akoa.
Oh, na sana umano huwag siyang iatake personal.
Kay wa ko nang di ko manghilabot ninyo. So kining akong desisyon about sa kung magkabulag man ta sa
Oh, itong desisyon niya. So may desisyon na siya. Kung magkakahiwalay man tayo
pagpangalagad sa Ginoo tungod sa lain nga mga relihiyon,
oh, sa pagserbisyo sa Panginoon dahil magkaibang relihiyon,
usa ra hangyo yung mga Adventist ha.
Oh, ito ang kaniyang pakiusap sa mga Adventista.
Ayaw lang mo patakag kana bitawng basa ko ako. Ayaw mo patakag comment.
Oh, so sana na di umano yung ano-ano mang bash at comment sa kanya.
Balanse nyo daan.
Pag-isipan nyo muna.
So, gihimo kini nga video. Agi remembrance nato mga Seventh
Oh, so parang nagdesisyon na talaga siya, no? Na sabi niya, ginawa niya umano itong video na ito para alaala sa Seventh-day Adventist.
Adventist. Oh, kung unsa ta mo ka palangga.
No, kung gaano ko kayo kamahal. No, 'yon ang sabi ni Bro Darrell Villanueva, isa sa mga debaters ng Seventh-day Adventist.
Palagwa mo nagpangga sa kuha ba sa kay palangga ta mo tanan. Sa taas ka panahon. Mao na nga sara ako nga hangyo ninyo once nga itugot sa panahon nga magkabulag ta sa relihiyon. Mga Adventist Faith Defender, mga Team 3 Media members, tanan nga debatidor sa SDA.
Oh, so sa mga debaters ng Seventh-day Adventist,
Ayaw lang mo pagpangatake sa kuha.
Na sana daw umano hindi siya tutuligsain at i-attack.
Amigo ra gihapon ta.
At kaibigan lang, kaibigan pa rin tayo.
Usa ra akong kasulti sa inyo ha. Bahalag sakit sa ako nga dughan. Bati nako nga dili ma-explain ang tanan.
Oh, so masakit umano sa kanyang dibdib pero di umano mapaliwanag ang lahat.
Muna nga palangga ta mo. Palangga ta mo muna. So, usa akong masulti sa inyo ha. Alam mo paghukom.
Oh, so wag lang kayong mag hukom umano.
Basi biya sa ulay mga adlaw yung hunaon nga kitang tanan paghukman ta. Alam ko yung hukmi Mateo 7:1, di ta maghukom, ano ta paghukman. So di lang ta maghukom, iyahay lang kita ha. Kung doon mo doktrina gihuptan. Oh, go. Ha? Sige, salamat kayo. So
Yon ang pakiusap sa isa sa mga debaters ng Seventh-day Adventist. O, abangan natin, mga kapatid, ang kumpletong detalye kaugnay sa conversion story ni Bro Darrell Villanueva, isang debater ng Seventh-day Adventist. Nagulat nga ako nang naglabas siya sa opisyal niya na pahayag kanina. At duda na ako dahil nag-live si Father Dimos at sabi niya, kung maalala ninyo si Father Dimos, no?
Si isa sa mga Seventh-day Adventist na si Bro Amik, di ba? Naalala niyo? Grabe ang banat ni Bro Amik sa Simbahang Katoliko. Si Father Calixto Dimos ang nag-message kay Bro Amik. "Amik, Bro Amik, payag ka ba na mag-alay ako ng misa para sa iyo?" Sabi naman ni Bro Amik, "Sige, tignan natin, subukan natin kung anong kapangyarihan ng misa ninyo." Yun, nag-alay si Father Calixto Dimos ng misa para kay Bro Amik. Ah, imagine, si Bro Amik noon na napaka-anti-Katoliko, grabe talaga. Di mapaliwanag. Biglang nagdesisyon na siya yayakap sa Simbahang Katoliko. See? Hinamon pa niya si Father Calixto na, "Sige, subukan natin yung kapangyarihan ng misa ninyo." Oh. The power of Mass sa simbahan. The heart of the church. And then, kanina, nag-comment ako sa live ni Father Calixto dahil sabi niya, may pupuntahan tayong kasama Seventh-day Adventist. O yun. Pagkatapos, naglabas na ng opisyal na pahayag si Bro Darrell Villanueva, isa sa mga debaters ng Seventh-day Adventist, na nakiusap sa mga kasama niya na unawain ang kanyang desisyon. Kaya mga kapatid, ipagdasal po natin ang ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya na sana mabuksan ang kanilang isipan at yayakapin nila ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoong Kristo.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.